Bakit daw kinukonekta lahat ng nangyayari ngayon sa dating presidente, sa dating administrasyon ni Digong? Ito pong mga anomalya sa flood control projects. Bakit daw kailangang ikonekta? Eh, konektado kasi. Diyan nagsimula lahat eh. Diba umamin naman si Sarah Discaya na nagsimula siya sa mga flood control projects noong twenty sixteen. At sino daw ba ang pangulo noong taon na yon? Di ba si Digong? At marami pang records, marami pang katotohanan na magkukonekta talaga sa dating presidente na si Digong. Katulad nga po na ito, na itong, na itong kumpanya, na itong mga Discaya ay number one contractor ni Digong nung uh, inilunsad nga niya yung Build, Build, Build program, kung hindi ako nagkakamali. Hmm. Build, Build, Build program na mukhang wala tayong masyadong nahita. Wala tayong masyadong napansin, walang napakinabangan ang mga kababayan natin, kundi yung Dolomite Beach. Yun daw ay front lang eh, para kahit papano, meron ngang, or isipin ng mga uto-uto nating kababayan na may nagawa. Etong, um, etong kumpanya ng mga Discaya ang number one contractor ng Duterte administration. Take note ha, karamihan daw, kasama na rin siyempre etong mga kumpanya ng mga Discaya, karamihan daw, or sabihin na natin lahat ng mga kumpanyang ito na um, kumamal ng maraming proyekto uh, noong, noong administrasyon or sa administrasyon ni Digong, karamihan daw dito ay blacklisted, suspended. Kahit yung iba daw ay may mga graft charges. Oh, paano nangyari na they were able to manage and uh, secure yung mga lucrative contracts na yon? Paano nangyari? Diba? Doon pa lang kayo nahinala na. Tapos sasabihin nyo, ikinokonekta sa nakaraang administrasyon ni Digong? E lahat doon patungo eh. Hindi talaga maiiwasan. Lalabas at lalabas ang totoo tungkol dito. Hmm. Suspended, blacklist, uh, listed, uh, owners, yung mga may-ari ng mga kumpanya facing graft cases. Yet, they were able to secure nga yung malalaking contracts na yon. Oh, from July twenty sixteen to December twenty seventeen, etong kumpanya ng mga Discaya secured twelve point three billion worth of contracts despite having been suspended by D P W H. Sa nakikita natin, hindi lang to basta-bastang negosyo eh. May alliance na gustong buuin Dito sa, dito sa nangyayaring ito, sa nangyaring ito, may political alliance na uh, pilit binubuo. Nagkataon lamang na napakalakas ng kalaban ng mga Discaya sa Pasig City. Kaya ayon, taob. Hindi lang taob, hindi lang pinataob yung political uh, plan na itong mga Discaya, mukhang pati yata buong kabuhayan nila ay tataob.